Ito, pula mata oh. Okay. Kung nagustuhan mo, screenshot mo lang, send to my messenger. Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Ayun sila.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh!
Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, ay may i-out tayo na ibon only for yan. Meron tayong proven pair, Yellow Face, Project Red Factor, Project Dun Fallow, Visual Dun Fallow, Visual Pale Fallow, Possible Red Factor, mga paps. Kung paano mag-avail sa mga hindi nakakaalam, tututukan ko ng camera yung mga ibon, mga cages. Screenshot ko lang, send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ganun lang kadali mga paps. Pwede rin ang umutang para sa ating mga repeat buyer. Alright, no? So ano pang inaantay mo? Alam ko excited ka na. Yala, let's go! Yan mga paps, meron tayong mga Project Opa Red Factor, Pale Fallow. May kapatid yan na mga Visual Opa Red Factor. Tapos hindi lang basta Red Factor, kundi Pale Fallow pa. Ibig sabihin, Visual Red Factor na pula pa yung mata. Yan mga paps, so sobrang pulang-pula ng ulo, ng katawan, tingnan nyo. Oh, quality. Ayan, binukod ko na mga paps. No, lahat yan ay Opa Project Red Factor Pale Fallow. Yan oh, sobrang ganda. Yan mga paps oh. Ito naman ay Project Opa Yellow Face, Dun Fallow with freebies pa. Presyo pamigay na din mga paps. Ayan oh, yung kumakain na yun, Visual Yellow Face yan. Maka-trip nyo mga paps. Kunin nyo na kasi sobrang mura na niyan mga paps, no? Lahat ng non-visual na yellow face dito ay may dugong yellow face. Possible yellow face mga paps. At meron din tayong split yellow face, no? Tapos ang kukuha ng yellow face ay may freebies. Freebies, ibig sabihin maraming freebies, no? Siguro hanggang 3 freebies ang pwede nating ibigay, only for you yan. Kaya kung nagugustuhan mo to, you can text or call me 0953-1364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yung ganda oh.
Yan mga paps, oh, grabe. No, imagine mo meron ka ng Project Yellowface, Dun Fallow with freebies pa. No, so kung gusto mo ng visual, meron tayo mga paps. Ayun, oh, yung kumakain na yun, oh, yan. Visual Yellowface. Ito naman, oh. Ito naman mga Project Opa Red Factor mga paps, Pale Fallow, tingnan nyo, oh. Pulang-pula yung hood. <laughs> Yan sa mga naghahanap ng quality, no? Na Red Factor Project, eto na yun. Yan, you can text or call me 09531364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, kaka-out lang natin neto. Dali nyo na kasi sigurado pagkatapos ng vlog na to, magkakaubusan na naman. Sayang mga paps, wag nyo na patagalin. Kunin nyo na mga paps. Yan, buksan natin to mga paps, itong nest box.
Itong binuga.
Tingnan natin kung ilang itlog.
Ayun, may itlog na naman dyan, oh.
Yun, merong dalawa.
Nakita yung itlog? Ayun, oh.
Yan, isama ko na to sa inyo mga paps.
Oh, itlog.
Kunin nyo na. No?
Apat to actually.
Yun oh. Lahat all in. Cage, nest box, eggs. Kunin nyo na mga paps.
Pati sana. Ayun, oh.
Ito ay back-to-back split Dun Fallow. Producer to ng Visual Dun Fallow mga paps. Kunin nyo na. No, sa mga mainipin dyan, gusto ka agad magkaroon ng inakay. Ito, proven, sure na. No? Cock and hen. Yan mga paps, kunin nyo na to. Producer ng Visual Dun Fallow mga paps. Blue tsaka par blue. Alright? Kung gusto nyo ng back-to-back yellow face, Dun Fallow, mura na lang din mga paps. No, to sobrang ganda oh. Isang pastel at isang solid. Ito kinagandahan mga paps. Kasi may thrill pa rin to mga paps kahit back-to-back yellow face. No, kasi pwedeng maglabas ng solid or pastel yellow face ang iaanak nila. No, ito ang kinagandahan. Kaya pag magpapares kayo mga paps, dapat iba-iba ng kulay. No, so kung gusto niyo ng ganitong parisan, you can text or call me 0953-1364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Tingnan nyo, napakatingkad ng kulay, yun, no? Isang pastel at isang solid yellow face mga paps. Ito naman, no, isang Opa yellow face, possible dun fallow, at free na Opa possible yellow face, possible dun fallow mga paps. No, sobrang ganda. Tingnan nyo, ang tingkad ng kulay. Ito, wala talagang tapon to kasi lahat ng ianak nito, no? Pag hindi nag-visual ay automatic OPA. Tapos split pa, no? Kaya wala, panalo ka talaga dito mga paps. No, though yung nakaraan, yung naunang vlog natin, no, kahit hindi OPA, possible maglabas ng OPA yon. Ito naman, lahat ng ianak ay OPA talaga. No, kasi nga back to back OPA siya mga paps, no? Isang OPA yellow face, possible split dun fallow, tapos isang free na OPA, possible yellow face, possible dun fallow mga paps. No, kung gusto niyo ng ganitong parisan, no, you can text or call me 0953-1364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Kung ako sa inyo, kunin nyo na ito mga paps, no? Dahil matured pa, ready to breed.
Maraming salamat sa lahat ng nanood at kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, follow the hashtag DonRuaya, and of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. No, ulitin ko, pwede ang umutang para sa ating mga repeat buyer. Meron tayong visual yellow face, visual pale fallow, possible red factor. Mga kapatid yan, pale fallow red factor. Meron din tayo mga visual dun fallow at split dun, post dun fallow mga paps, no? So, ulitin ko kung paano tayo ma-contact. You can text or call me 0953-1364462. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Dali mo na mga paps, presyong pamigay tayo yan. Only for you yan mga paps. No, so yun lang, stay safe and God bless you.